Magandang araw mga ka-agri. Ngayong po araw, i-drain po natin ang tubig dito sa ating pond. So makikita nyo, medyo malabo na po yung ating pond. Ngayon po ang 1 week ulit, drain po ulit tayo dito sa ating pond. So ngayon po, bubuksan na po ng ating kasama ang pipe. So dito po lalabas yung dumi ng pond. So ayan, makita niyo po, clear po sa una. Tapos yan, lumabas po yung madumi na. So bubuksan din po yung ilalim para mas mabilis po yung pag-drain natin ng tubig. Ayan. Habang dinidrain po, nakabukas po yung ating tubig na dinadagdagan. Kung makikita nyo po, yung tubig ay nag-sprinkler. At yung direction po niya is clockwise para po yung tubig ay umikot. So habang nade-drain po yung maruming tubig, napapalitan po siya ng malinis na tubig. So pagka po mga naka 90% na po ng drain, isasara na po namin yung takip po ng drainage, and then yun po, pupunuin na po namin ulit ito ng tubig. So mamaya po, papakita ko po sa inyo pagka po na-drain na, papakita ko po yung mga isda kung gaano na po sila kalalaki. Ito po ay 1 month at 7 days na ngayong araw. So, tignan po natin sila mamaya pagka po na-drain itong tubig. So ayan na po yung ating mga tilapia after 90% drain. So ayan na po. Pagka po malinis na po yung tubig, tanggal na po yung maruming tubig, isasarado na po natin yung ating drain. Okay, Caramel, pasara na po.
So yan na po ang ating <clears throat> 2,500 na tilapia. Ito po ay 1 month and 7 days na. At marami na po ang malalaki dyan. Mga halos 3 fingers. Ayan po. So ito po ay pupunuin ulit para po malinis po ulit yung tubig nila. So ayan po, meron pa rin continuous water. Ayan po, nagbibigay din ng oxygen sa mga isda. At the same time, nagde-drain po kami sa umaga para po may araw. Ang araw po nakadagdag din ng oxygen sa tubig. Kaya po ang aming bubong dito ay meron pong transparent na plastic. O yan po yung lona namin na nakakatagos pa rin po ang liwanag ng araw. At mataas po siya para yung gilid po ay makakadaan pa rin po yung liwanag ng araw. So kaya po ito may cover para po maiwasan yung acid rain. At the same time, yung pong temperature ng ulan ay malamig po. Kaya meron pong cover ang aming pond. Yun, mamaya po papakainin natin yung ating mga tilapia pagka medyo mataas na po ang tubig. Ayan po. Marami na pong malaki dyan. Ito po na-connect sa aming mga hose. Yan po ay Matala hose. Nabibili po online. Nabili po namin ito sa Lazada. So dyan po na-connect yung hose namin.
Meron lang po siya pabigat para po hindi siya lumutang. Yan po nagbibigay ng oxygen. Ayan po. Habang pong nagpupuno tayo ng tubig, susubukan po natin na pakainin sila ng duckweed. <clears throat> Gutom na sila. Gutom na. Ayan po. Snack. Yan ang pinakang snack nila, which is healthy po sa ating mga isda. 1 month and 7 days. Meron na po dyan mga 3 fingers ang size. So, ang average po, mga 2 fingers ang size po ng tilapia dito. Nakuha po namin yan, size 14 na mga tilapia. At ngayon po, malalaki na po sila. So, sa drainage po namin, ang sa amin po ay net. Make sure nyo lang na hindi magkakasya ang tilapia doon po sa net na ilalagay nyo. At pagkatapos, inikot lang po yan, tapos sinuksok sa PVC pipe. Ang PVC namin po dito ay 3 inches ang laki ng aming PVC. Ayun po, pupunuin na lang po ang pond na ito. So every week po, nagpapalit kami ng tubig para po malinis palagi ang tubig ng ating mga tilapia. Hanggang dito na lang po ang aming video. Maraming pasalamat. Bye-bye.